Good morning mga lalabs. Ito yung mga bigay sa amin, oh. Magandang magandang gulay. Tapos ano, gugulayin namin to kasi para kahit paano may pang-ulam kami. Ayan. Ayan, nakalibre na naman mga lalabs yung aming tanghalian mamaya kasi lulutuin ko to. Ayan, oh. Nakita nyo ang dami. Tapos, ito pa rin yung bigay nila sa amin. Ayan, oh. Ininit ko na lang. Ayan, saging, kanin, di ba? Ulam. Aba, malaki na rin yung ano, mababawas sa almusal natin sa umaga, di ba mga langga? Kaya maganda na rin yung mabait tayo sa kapwa natin kasi may nagbibigay. Ayan, mga ganyan. Nakakalibre na rin kami sa aming mga almusal. Ayan, di ba? Kita mo. Hindi na nila naubos siguro ito mga nilaga kaya pinamigay din nila sa amin. Pero maganda pa ito mga lalabs ko. Ayan, oh, di ba? Pangtawid gutom. Tapos ito rin gulay. Ngayon lang ito umaga binigay kaya aming lulutuin siya para ano, maubos namin yan.
Parang sa gabi may nag-aakot lang ng gamit, parang gano'n.
Yan mga langga. Maraming maraming salamat sa mga nagbigay sa amin ito.
Nagpapasok ng mga gamit kasi parang papaupahan yata
God bless. Sana pagpalain sila ni Lord.
Sa gabi lang.
Ayan mga lalabs.
Sa gabi sila nag-aakot ng gamit.
Ganon din dito sa kanin.
Sa araw wala makikita.
Yan. Maraming maraming salamat. Bye-bye mga langga. Maraming salamat sa inyong panonood sa aming video.
Pangit
Maging mabait tayo sa ating mga kapwa.
nagreklamo
Ayan.
Pangit yung panalawat ng mga
Para dumating sa lagi sa atin ang mga biyaya. God bless you. Bye-bye. I love you.
Tapos,